Madalas akong umuwi ng hating gabi dahil sa trabaho. Sanay na ako sa katahimikan ng kalsada, sa mga ilaw ng mga poste na iilan lang ang gumagana. Pero isang gabi, may nangyari na hanggang ngayon ay hindi ko pa kayang ipaliwanag. Malayo pa lang, nakita ko na siya. Isang lalaking nakatayo sa ilalim ng streetlight. Hindi siya gumagalaw. Nakatungo lang ang ulo. Parang wala sa wisyo. Akala ko lasing lang o baka may hinihintay. Pero habang papalapit ako, napansin kong hindi nagbabago ang tindig niya. Parang estatwa. Parang doon lang siya ginawa para tumayo. Kinabahan ako kaya nagpasya akong tumakbo. Pero nang simulan ko ang bilisan ng lakad, doon ko naramdaman ang hindi ko malilimutan. Tumakbo na ako pero pakiramdam ko hindi pa rin ako gumagalaw. Napako ako sa isang lugar. Ang paligid ko nagiging malabo at ang lalaking iyon sa ilalim ng ilaw. Unti-unti siyang lumalapit kahit hindi gumagalaw ang mga paa. Nang mag-angat siya ng ulo, doon ako nanlamig. Walang mata, walang bibig, parang walang mukha. Ilang segundo lang, pero pakiramdam ko napakatagal niya nakatitig sa akin. Sumigaw ako. Walang lumabas na boses. Hindi ko na alam kung paano, pero bigla ako nakalayo. Para bang naputol ang pagkakapako ko sa daan. Paglingon ko, wala na ang lalaki. Ang ilaw ng poste, patay na rin. Nagpatuloy akong tumakbo pauwi. Halos mabaliw sa takot. At mula noon, iniiwasan ko ng daang iyon. Hindi ko alam kung ano ang nakita ko. Tao ba yun? O nilalang na nakatayo lang at naghihintay ng taong mapapadaan? Basta ang alam ko, kahit sa anino ng streetlight, may mga bagay na hindi dapat makita. Hindi lahat ng maliwanag ay ligtas. Minsan ang pinakanakatakot ay mismong nakatayo sa ilalim ng ilaw.